Huwag ma-provoke o magpadala sa lumalalang aksyon ng China sa West Philippine Sea. Yan naman ang payo ng isang dating mahistrado ng Korte Suprema sa puwersa ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Sa kabila ng panggigitgit at panunutok ng patalim ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea, hindi pa ito itinuturing na armed attack ni dating Associate Justice Antonio Carpio. Kaya aniya, hindi ito rason para pumasok ang Amerika sa tumataas na tensyon sa West Philippine Sea. Armed attack kasi ang kailangan para mapairal ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika.
Kasi ang requirement armed attack, ang ano yan, they use firearms. They do not use firearms.
Pero para kay Carpio, maituturing na escalation o mas matindi ang mga bagong aksyon ng China. Ayon naman sa isang international law expert, maituturing ito na provocation o pang-udyok sa atin.
China is trying to push the limit, they're pushing the envelope because I'm sure they know the jurisprudence on the use of force, that they would try to prevent or they would not use guns, but they will use some other means to further their purposes.
Sa harap nito, giit ni Carpio na hindi dapat kumagat ang Pilipinas sa pain ng China.
Kaya hindi nila ginamit ang baril nila eh. Because we are prepared for that na pinoprovoke tayo. Pag kumagat tayo, eh mas ang firepower nila mas malakas eh. Dapat we'll try to not to fall for their bait, no? Basta maka-resupply tayo, okay tayo.
Ayon kay Carpio, dapat pantayan lang ng Pilipinas ang mga ginagamit ng China.
You can retaliate in proportion to the attack. So in other words, pag gumamit sila ng handguns lang, handguns rin gamitin mo. Pag gumamit ng itak, itak din. Di naman ang response mo, atomic bomb kaagad.
Isa pa raw na dapat gawin ng Pilipinas sa ngayon, i-upgrade ang ating mga sasakyang pandagat.
Dapat palitan natin yung ating outboard engine na mas mabilis para hindi tayo mahabol. Kasi yun ang importante eh. Pag nasa laot ka na, tapos binabantayan ka, dapat you can outrun them.
Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.